content creator ka nang gani kaya lan kuan git ka kining taas gitka, ka huwag pasensya kini ang pag vlog pabaga nignaw kay dili man ka pwede ma kung dili ka baga huwag naw unya kaya lan sa imong hulagway na agyoy pwede nila isaway si muha o oh, parehas dan eh wala ko yung ipon. So, wala mo kuingipon ingipon nga isa. So, simpre, nagida na manaway si Moa. So, may basir ni mo. So, kung sana na imong ngipon, wala diha. Kaya e punga ka. Hmm. Kung mag-content creator ka na gani, kaya nang lan. Kuan, ka. Kining taas gitka. ka, huwag pasinsya. Kaya e kung dili ka taas, huwag pasensya. Lisod kayo. Kaya daghan kayong mga baser ni mo manaway si mua may binag imong hulagway dili ka gwapo so ginuo ko tagan gi na to so kay lan kung naay mo bas imong ha kung pangit manggaling kay nang ilang mga comment nga imong nabasa kainang lan ayaw gina sila og reply eh. sa kwan nga masukol ka sila dapat kung isa ka ka content creator taas kayo ka og pasensya, taas kayo ka og pagsabot sa imong mga viewers. Kay s'yempre manaway gina si moa. Kay Listen po. Di, um, isa ka ka content creator, walay manaway si moa. gina kayo manaway si moa. Samot na gid og dili kayo ka gwapo, dili sad kayo gwapo mong istorya. So, pura gina akong advice inyo pa pabaga ay ginignaw ng mga content creator kung gusto ka mag vlogger kay karon nga mga pagkapanahon ar puslan na to atong load mag vlogger gita mag vlogger gita so mas mas pa pagit kung maot kay kag nam mag vlogger ka so daghan kay kag viewers daghan kay kag bashers so mo na siya ang technique kunya kung sakit na kayo mong mabasa sa ilang mga comment ayaw na na sila panumbali nga mura na technique teknik dyan kaya kung imo ba na sila tumpangan na disod mabayulis yun ka man so simpre kung sa ka vlogger taas gig ka kayo o pasensya bisag naglagot na nga sa unsa ilang ngalan sa imo sa ilang mga comments imo mapangit ilang comments imo imo gina sa dawaton kay content creator ka man In yeah. oh, inana na siya oh nyot ko may inyong mahibalan sa ko ah.